Hello, hello. Good evening, good evening. Time check dito ay eight o'clock na ng gabi. At dahil may pinuntahan si Mama Kibir kanina, bumili siya ng ito oh, disinfectant. Ayan. Ngayon, dahil nakabili siya ng disinfectant, sabi niya lalagay daw dito. Tapos sinabihan niya pa kami na, sinabihan niya pa yung kasama ko na bago daw ilagay ang disinfectant dito, huhugasan pa. Tapos tinuturuan niya pa yung kasama ko kung paano mo uh, gamitin ang imbudo.
Gamitin ito.
Pinay kaya to no? Maparaan no?
Oo, lahat na lang ah.
Kaya oo na lang, lahat na ng mga sinasabi niya, turo niya, oo na lang ng oo. Ganyan pag abroad kayo. Hmm. Tapos pag tinanong kayo ng amo niyo na alam niyo, sabihin niyo, hindi. Kunwari, ah, magmaang-maangan kayo na, na hindi niyo alam. Kasi pag nalaman niyo na mas ma, pag malaman nila na mas magaling pa kayo sa mga amo niyo, boom! Kaya ngayon ay ililipat ko na ito. Kasi bibigay niya daw ito sa mga kapatid niya. May imbudo tayo dito na pink. May pink na imbudo, may pink. Dahil hawakan mo rin. Ay, sus mara.
Gamitin mo yung imbodo.
Bismillah.
Hanggang sa guhit daw.
Saan guhit?
Dito. Ay. Sige, sabihin ko na lang.
Ayan, guhit na yan. <laughs>
Dito, oh. It's a prank. Mm. Mabango siya.
Ay! Labas lahat ang pang ano, ang bula. Parang ano man to, oy. Meron dyan, oh. Yung Domex ba?
Galing, yung galing sa bahay?
Hindi. Yung galing binigay ni Barsak.
Asa ni, ay, ayaw nila, ni amo kong lalaki na ganito, ang mga amoy. Hindi ko alam. Ang gusto niya lang, tubig lang.
Hmm.
Ang ginagawa ko, linalagyan ko konti ng sabon.
Mm.
Kasi ang pangit-pangit pang pagtubig lang.
Malangsa kasi pag walang ano eh.
Mm. Tapos ayaw niya pa yung yung map na ano, na wag hindi mo tanggal. Dapat pag matapos yan, labhan mo tas sampay mo. Puting-puti nga, puting-puti yung <laughs> ano mo doon.
Mm.
<laughs> Ganun talaga pag yung lalaki is malinis.
Ano ba yun?
Sa iba muna, day.
Baka mas maganda na wag na lang lagyan ng ganito.
Hindi ko alam. Asa na yung iba?
Kunti na lang, oh.
Kasi nga sa bula. Hindi, tingnan ko kung makaya kung walang la. Imbudo. Imbudo. Bismillah, walang imbudo.
Oh, hindi ka man, hindi ka man siguro pasmado. Meron pa din. Ala, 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 bismillah.
Na walang imbudo, imbudo. Ah, kaya din naman pala. Hindi pasmado ang person.
Sige pa. Sige pa.
Sige pa! Sige pa!
Hop, hop, hops.
Ay.
Ah, ito na lang. Dagdagan mo pa yan.
Sige pa! Sige pa!
Mm-hmm. Nakakagulat ka na. Isa pa.
Anong isa pa?
Ay, sige pa pala.
Marami, marami pa na yun.
Ayan na.
Sino isa pa? Bismillah.
Kunti na lang. Paano yan? Sige. Sige.
Lumabas ang bula-bula. Kalas. Kalas na dahil.
Ano, ilak na natin?
Takip-takip.
Ilak mo. Hop, hop, hop. Ay! <laughs> Ang init man, Dodong.
Ayan. Tapos na tayo sa dalawa. Asan ang panglock nito?
Ha?
Asan na?
Diyan, i-ano mo lang. Ilak mo lang ganyan, tapos ilak mo na.
Ah, okay na.
Hindi na mabuksan yan.
Ayan na. Nakalock na.
Parang binili na sa labas yan.
Binili sa labas.
Walang sticker, urang!
Walang sticker. Ay, sticker ko naman.
Sige.
Pang ano lang, itong pang lock, oh. I-press mo lang siya, mag-lock na siya yun. Tapos ikot konti.
Ibigay daw kay ano yan, kay kapatid niya.
Tapos, ililipat na naman natin ito. Wala na tayong imbudo. Ayan. Tapos na ang isa. Sabi niya, dalalagyan na ito lahat? Ilan tong apat? Siguraduhin mo ha, baka mabaksak tayo dito.
Yung isa daw, yung sa kanya daw dito. Dito daw sa sa C R niya, ah, siguro.
Eh, ito, wala pa man, hindi pa man ito. Eh, hindi pa man ito na ano.
Dalawa lang man yung sinabi niyang lagyan. Tapos isa sa C R niya.
Pangatlo na ito dahil.
Eh di wala na. Itapon na lang to ah. Yan na lang yung ilagay niya sa C R niya ah.
Talak na. Hmm, dali mo doon sa kanya.
No, Chidi! Sino hada?
Pakita mo doon sa kanya. Pakita niya.
Nakatulog yun.
At ito na, tapos na tayo. Ibabalik natin ito kay Mama Kirir. Pero sabi ng kasama ko, baka tulog yun. Kaya ito na. Tapos na tayong maglipat ng disinfectant. Ngayon ay maghugas na ako ng aking kamay.